morning guys, umaralang umaga, so unang dating guys so, na ng lahat, lahat, lautan lahat eh, yun ano, maakit lang tinantar kona yung akin yun, yun, nag yun, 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 yun,

sila opo oh, may lilipat na buntot na rin guys oh ito so, 'yung dating nito guys tawta sa mga kaibigan natin ayan oh hindi guys dito na 'to guys mga guys oh nakikita niyo 'yang mga nakahapo naghihintay guys ng darating kami ang talat kalat oh halos bus yung kan ang naglaot yun lang akin oh yung bandar ko ayan guys oh ganito karami ang bayan niya dito ayan Yan! guys oh. oh ayan pa Ayan ho, ho. Nice. o, no? thank you! Ayan guys Ayan. Wala ang tulingan Wala ang tulingan Wala ang guys Ayan guys, dumating na si paring abit din Tapos na si paring bats tsaka saka si paring magse ito naman, guys. Aring abe. Ito guys. Pang ulam lang guys, ang huli. Wala pang panggas. Sige okay guys.